Meron pong bagong pinapakalat etong mga diehard tungkol kay Harry Roque, etong mga D D S po na nasa social media. Tungkol po ito kay Harry Roque. Na kuno, darating sa punto na ilalaglag um, ni Harry Roque ang mga Duterte, si Sara Duterte, babalik na daw ito. <laughs> Nauna na pong natuwa ang ilang D D S na nasa social media rin sa pagkakaaresto ni Harry Roque. Natuwa yung ilan. Uh, katulad ni Panelo, katulad ng mga nag-away ng mga D D S vloggers sa The Hague. Yan, natutuwa yung mga yan. Kasi syempre ibang kampo, ibang grupo si Harry Roque at ibang kampo rin naman yung mga D D S vloggers na dumayo doon sa The Hague at nagkagulo nga. O, laglagan na talaga. At yan po ay nasa sistema ng mga D D S. Laglagan dito, laglagan doon. Batakan dito, batakan doon. <laughs> Tapos gustong mandamay. Ang sinasabi ngayon na itong mga diehard, na eto nga, arestado na daw si Harry Roque. Babaliktad na daw yan, itong si Harry Roque. And yes, he is going to be the next diversion tactic of Marcos admin. Gagawin daw na diversion tactic etong si Harry Roque. <laughs> Nako, ang aga naman ng mga script nyo na ganito. Ano na naman pong iniisip nyo? 'Diba? When all fails nga daw, eto, siguradong magtuturo at magtuturo na lang at maghahanap ng maghahanap na lang ng kamalian sa nasa Malacanang, ng nasa Malacanang. Ang lala, he is going to be their credible witness against the Dutertes. Yan daw ang mangyayari, sabi na itong isang D D S vlogger. Then, they'd consider all his testimonies as the Bible of the truth. Naku, hindi ganyan. Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa mga loyalista. At hindi rin ganyan ang pagkakakilala ko sa mga kababayan natin na nasa katinuan. Ang kilala ko na ganito, katulad ng nangyari kay Zaldy Co, all of a sudden, naging hero para sa inyo kahit noon ay muhing-muhi kayo. Ang kilala kong mga ganyan ang sistema ng kaisipan ay kayong mga diehard.